Walking kami dito ng mag-ama ko. Ayan. Okay.
Ano ba? Pupunta ba? Pupunta. Dapat kasama yung ano na,
Walking kami dito. Ang ganda ng ambience, oh. Oh. Ayan, ang ambience. Pag-walking namin. O, konti lang dito ang nagwa-walking. Actually, yung iba dyan sa taas nagwa-walking. Yan. Pero mas gusto ko dito para may vibe ng ganyan, oh. Malayo to, oh. Tumuloy na dun sa kabila. Oh, may mga upuan dun. Yan, mga bulaklak pa sa paligid. Mga wildflowers. Oh. Pag tinouch mo pa to, kasi makahiya.
Ang bagal naman, nanay.
Bagal mo naman.
<laughs> Sila nakaupo-upo sila doon. Picture taking. Ito yung ano, sahig. Oh. Madamo na, oh. Madamo na. Dati hindi yan madamo. Tagal namin hindi nakapag-walking dito. Madawag na. <laughs> Ito nga, oh. Marami ng damo. Ayan, may upuan pa. Malaki nga. Dami ng damo, oh.
Madawag na dito. Marami ng damo. Dati malinis to eh. Siguro hindi pa nalilinisan ngayon. Grabe, ang dami nalilinisin, no. Ayan, no. Dati super linis niya. Wala ka makikita mga ganyan-ganyan. Siguro nag-umpisa na sila maglinis. Ayan, no. May mga pinagdamuhan na. Sikat ng araw. Tirik na tirik. Late na kasi kami nagising. 5:30. Then bumangon ako saglit. Bumangon ako after 5 minutes kasi pagka tumayo ako ng bigla-bigla, baka matumba ako. Ganun kasi yung sinasabi sa akin ng doktor. Kapag bagong gising, huwag agad tatayo. Kasi high blood kasi ako. Baka may tendency na mahilo ako, matumba ako. So, yun. Yan, medyo madulas-dulas dito. Ala, madulas dito, Sid. Madulas. Madulas doon, kaya babalik kami. Dito na lang kami dadaan ulit.
Ito lang po tayo, tapos pag ganun tayo.
Babalik na lang. Doon na lang tayo pag ano, no? Sa kabilang part. Sa kabilang part, nandiyan ang diretso sana nun eh. Pag ano, ini, tapos doon. <laughs>
May ganyan ako nakikita ng damit.
May puno ng chiko, oh. Puno ng chiko, may bunga siya. Chico. Chico Lucabia. <laughs> Another Chico. Oh. Bumalik kami. So, kaya ito uli ang ambience. Oh, may nagpapatugtog pa. <laughs> Meron medyo.
Oo. Kasi hindi na, mas bigla naging cold yung ano namin, condo namin. Kasi
Yan, may mga family din nag-walking. Diyan silang banda nag-walking. May mga ilo.
Mga puno. Sa side. May nagpe-play ng tennis. Ay, badminton. May nagbabadminton. Kung may sasakyan, pwede naman dyan mag-park. Oh. Dito hindi madulas. Kaya maganda dito maglakad. Oh. Mag-ano ka na. Ganda ng plants, oh. Tapos may upuan pa rito. Tumawid sila, sweet, oh. Si Tart. Tumawid sila. <laughs> Ay, ganda ng puno. Ah, ganyan pa. Ah.
Dapat iba-ibang kuha mo.
Oh.
Putol-putol, 5 minutes.
Oo nga, putol-putol nga. Ko na dito. Yan, dito kami nag-walking. Bye everyone. Thank you for watching.